Nagtipon para sa panibagong edisyon ng all-time favorite ng mga Marisol sa mundo ng politika na Politiwo. Kaya samahan niyo akong tumbukin ang mambabatas na usap-usapang may karelasyon na biker sa gitnang Luzon. Kwento ng ating scooper, hindi papasa sa pleasing personality criteria ng HR department itong si politiko subject. Pero, aba, nakuha ang kiliti ng puson este ng puso ng probinsya. To give a little gist sa kanilang Lost Este love story, nag-cruise ang landas ng dalawa dahil sa hilig nilang dalawa sa pagbibisikleta. Kaya naman kapag dadayo ang lolo mo sa baluarte ng Chika Babes, ay todo asikaso ang magulang nito at kahit ang ilang local officials ay sanay na sa relasyon ng dalawa. At tila nagbunga ang kanilang pag-iibigan dahil nakapagpundar ang baby girl niya ng fast food restaurant sa kanilang bayan. Matik namang tumaas ang kilay ng mga Marisol at pinagsususpetsang funded ito ng kanyang solon boy fee. Paanong hindi siya magiging primary sponsor, eh present itong si political subject sa opening ng naturang establishmento. Mukhang nakalimutan na ng mambabatas ang kanyang piniflex na motto niya sa publiko at naisipang dukutin ang palda ng ibang babae. Clue! Ang mambabatas na hindi kapogian pero nakasungkit ng magandang dilag sa kanayunan ay katulad ng politiko subject natin kagabi na dating yorme ng isang lungsod.